Gi utong. Gi kano. Gi.
Sige, utong.
Dako man gud kay oh. Nalubot lagi gaw na. Salamat buhi ra gyud.
Lawating dugay kay siya na.
Lubot man gyud gaw na. Pag ulo pa no na di dali ra kay na.
Lubot kay una.
Taas pagigig ikaw.
Sakto gid sila lagi di siya mo. Lubot siguro gauna ni ba.
Yup na ko ya.
So guys, ito na pala yung ano guys, yung pinapalagaan ko na biik at ginawa kong inahin. So dalawa yun. Uh, ito yung isang inahin, nanganak na. So walo po yung anak niya guys, kaya lang namatay yung isa. So pito na lang. Pero puro malalaki po guys. Ayan guys. Ayan, fourteen days old na sila. Ang laki-laki nila guys. At guys, nagkaganito pala yung ano, ang katawan ng inahin ko dati guys, nung maliit pa siya nung binili ko. Naka, ano kasi, nakawala sa kulungan guys. Tapos pumunta sa damuhan at saka hinahanap namin, hindi namin mahanap-hanap. So five days siya doon, nakaliblib sa damuhan guys. So dahon-dahon lang yung mga ano kinakain niya, yung kamote, ganun. At nang nadakip na namin siya guys, ganyan na yung hitsura niya. Ang payat-payat, pero tinuloy ko pa rin ginawang inahin guys. At ngayon na nanganak na.